Pambobomba,
Break, break, break. Uh, Arco.
medical emergency, at pamamaril. Ilan lamang yan sa mga senaryo na nirespondihan ng Baguio City Police Office sa kanilang ikinasang simulation exercise noong Biyernes. Ang mga ito kasi kanilang paghahanda sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival sa lungsod.
This is to test our uh, deployment if uh, indeed it can respond to possible uh, incident that could happen during the parade.
Ilang araw bago ang pagbubukas ng Panagbenga Festival, tiniyak ng Baguio City Police Office na halos handa na ang kanilang puwersa. Ayon sa B C P O, aabot sa isang libo at tatlong daan na pulis ang kanilang ipapakalat sa buong lungsod sa buong pagdiriwang ng Panagbenga.
Yearly naman to na ginagawa natin, ano, kaya lang uh, we keep on improving pa rin, ano, kasi habang dumadaan yung taon, medyo may pagbabago, so we have also to improve our uh, capabilities.
Hindi rin kasi inaalis ng B C P O ang posibleng pagdagsa ng mga kawatan sa lungsod.
Meron tayong uh, uh, security units din. Ito yung mga plain clothes, no? Nakita namin kasi previous last year na effective yung pag-deploy natin ng plain clothes para ito yung mga magbabantay sa anti-pickpocket at ibang anti-criminality measures natin.
Kaya si Aina na first time bumisita sa Baguio City, nag-iingat pa rin.
Alam naman natin, wala naman, ewan ko lang kung may C C T V ba dito or ano, di ba? Ayun lang.
Aabot sa isang daang medical volunteers ang katuwang ng B C P O sa pagresponde sa mga medical emergencies habang magpapakalat din sila ng isang daan at pitumpung mga pulis na magmamando sa inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko sa lungsod. Handa rin ang Quick Reaction Force ng B C P O sa pagresponde sa iba't ibang insidente, lalo na sa kasagsagan ng dalawang malalaking parada ng Panagbenga. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.